RSTVK.
Birth certificate yun! <laughs> Halika dito. Yun ang gagamitin mo. Yun ang kailangan ko para mapa-enroll kita sa Monday, ha? Ano, excited ka na or kinakabahan ka o ano, ayaw mo pa din mag-aral?
Excited, excited.
Ang galing! <laughs> Basta kapag nakatapos ka ng pag-aaral, anong gusto mong maging?
Army.
Army! Hala, day, army daw!
Mahirap yun.
Bakit?
Makasalalay buhay mo doon.
Si Diday, anong gustong maging pag nakatapos?
Sa aeroplano.
Stewardess? Wow! Hindi papasa, bakit?
Panda.
Grabe ka. Pwede naman yun, di ba? Isa ano na lang ako. Doktor. Taga
Konduktor! Si Diday hindi nakapasa sa stewardess, konduktor ang binagsakan.
Doktor!
Ah, doktor! Hindi mga day. Ano yan?
RSTVK. RSTVK.
Birth certificate yun! <laughs> Sabi mo, birth
Birth
certificate.
Driver ka.
certificate.
Birth certificate.
Birth certificate.
Basta tulungan mo nga. O, ikaw, ikaw, ikaw. Paano?
Birth certificate.
Okay, o ikaw. Ulitin mo.
Birth certificate.
Ang cute mo talaga. Saan ba ginagamit yung birth certificate?
Pag-aaral.
O, basta. Halika dito. Yun ang gagamitin mo. Yun ang kailangan ko para mapa-enroll kita sa Monday, ha? Birth certificate. O, dahil sabihin mo na sa kanya.
Birth certificate.
Basta nga.
O, si Baste.
Birth certificate.
<laughs> Isa din ang mga ano. <laughs> Bulol. <laughs> Papa-enroll si Baste sa Monday. Ano pa kailangan niyang dalhin?
Ayun lang po.
Ikaw, Baste. <laughs> O ano, excited ka na or kinakabahan ka o ano, ayaw mo pa din mag-aral?
Excited,
Ah, excited na daw, Day. Galing! Ang galing! <laughs> excited na? As in, gano, kung iaano sa 1 to 10, ilang percent ng excitement na nararamdaman mo?
10%.
Ah, 10%! <laughs> Siyempre, susuportahan mo siya. O, paano pag may assignment siya?
Siya mag-isa.
Pag si Didi may assignment.
Siya rin mag-isa.
Hindi nagkasundo. Basta kapag nakatapos ka ng pag-aaral, anong gusto mong maging?
Army.
Army! Hala, day, army daw!
Maging dok.
Maaga kang mababalo!
Mahirap yun.
Bakit?
Makasalalay buhay mo doon.
<laughs> Nakasalalay ang buhay niya? O paano yun, Day? Okay lang ba sa'yo, army ang gusto niya?
Ewan.
Ayaw mo? Basta ayaw ni Diday mag-army ka. Natatakot siya. Baka daw maaga siyang mabalo.
Si Diday, anong gustong maging pag nakatapos?
Sa aeroplano.
Ano yun? Stewardess? Wow! Gusto daw pala ni Diday maging stewardess. Hindi siya papasa, bakit?
Ang panda.
Grabe ka.
Grabe ka. Panda ka daw, Day.
Bakit pwede naman dun ah? Pwede naman yun, di ba?
Angkas.
Ang kas ko sa'yo.
Di sa ano na lang ako.
Sa ano?
Sa doktor. Taga
Konduktor! Basta konduktor na lang. Okay, si Diday hindi nakapasa sa stewardess, konduktor ang binagsakan.
Doktor!
Ah, doktor! Kala ko konduktor. Kala ko konduktor. Linawin mo kasi.
Doktor.
Ano ang gusto mo?
Doktor.
Ha?
Doktor.
Ah, doktor. Okay. Akala ko kasi konduktor. Okay, ayan na po. Ito ay magiging doktor. Ito naman magiging army. Okay.
Akala ko ba mag-iibang bansa ka? Sabi mo, sabi mo nga, tignan natin pag ako nakapagtapos, mag-iibang bansa ako. Oo.
Anong trabaho niyo sa ibang bansa?
Ewan ko dyan.
Alam mo, Day, walang masamang mangarap. Taasan niyo lang ng taasan. Wala namang bayad.
Walang masama mangarap pag hindi mo natupad, iyak ka.
Hindi mo natupad iyan. Libre lang ang mangarap. Taasan mo lang ng taasan. O, kundi.
Pwede yung kay Basti, di ba may maging barangay na lang siya?
Binubuli ka. Pwede yata yun, taga-buhat na naman siya eh.
Gising ka naman sa ma- gising ka sa gabi.
Bakit?
Gising sa umaga, gising sa gabi.
<laughs> Hindi kasi natutulog, no?
Hindi.
Jumuti na lang siya, magdamag.
Mm.
O, di makakapagbantay pa siya ng mga kabarangay natin. O, di safe, no?
Mm, safe kami.
Basta yun na lang daw, barangay na lang daw.
Tama.
Barangay ID lang kung gagawin mo dun. Kuha ka ng barangay ID, papel lang, di ko pa mahirapan.
At least may trabaho, di ba? Sabi nga ni Diday, kahit anong trabaho, basta sa malinis, di ba? Walang problema. Basta yung hindi ka gumagawa ng masama, no, Day?
Mm.
Wag lang yung gagawa ng masama. O, di ba, proud nga sabihin na nangangalakal eh, di ba? O, di ba? Ano sabi mo noon? Okay lang kahit nangangalakal, basta o, hindi galing sa masama.
Hindi galing sa masama.
Ganon din yon sa mga ibang trabaho. Basta pinaghirapan, okay lang, di ba? Wag lang yung galing sa masama. Saan bang masama? Baste. <laughs> oh, sige, buksan na natin yung box mo. Madalian na yan. Excited ka na eh. Patingin ako na excited.